Sa pagtungtong ng 50, ang katawan ay tila nagkakaroon ng sariling isip. Ang mga kalamnan ay nanghihina, ang mga kasukasuan ay lumalagutok na parang tuyong kawayan, at ang simpleng pag-akyat sa hagdanan ng MRT station sa Quezon Avenue ay parang pag-akyat sa Bundok Apo. Marami ang napapabuntong hininga. Ganito na talaga siguro pag tumatanda, wala nang pag-asang maibalik ang dating sigla. Ngunit dito sila nagkakamali. Isang simpleng ehersisyo, ang push-up, ay may kakayahang magpasimula ng isang alon ng pagbabata sa iyong katawan. Hindi ito mahika. Ito ang likas na kapangyarihan ng iyong sariling katawan. Kailangan mo lang itong bigyan ng pagkakataong gumana. Sa bawat araw na lumilipas, mararamdaman mo ang pagdagsa ng enerhiya, ang pagtibay ng iyong puso, ang pagiging alisto ng iyong mga galaw, at ang paglalaho ng katamlayan. At iyan ay simula pa lamang. Sa video na ito, ibubunyag ko kung ano ang mga kamangha-manghang pagbabago ng pagnagaganap sa iyong katawan kapag sinimulan mong mag-push up. At ipapakita ko rin ang tamang paraan ng paggawa nito sa iba't ibang variation para kahit sino, anuman ang antas ng lakas, ay makahanap ng perpektong paraan para sa kanila. Panoorin hanggang dulo dahil ang kaalamang ito ay babago sa pananaw mo sa pagtanda. Simulan na natin! At saya nga pala, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang bell icon. Ayaw mong makaligtaan ang mga bagong kaalaman. Ang unang himala, ang iyong mga kalamnan ay titibay na parang noong kabataan mo kahit walang gym membership sa Makati. Alam mo ba kung anong nangyayari sa tuwing nagpo-push up ka? Agad na kumikilos ang iyong mga kalamnan sa dibdib, balikat at ang iyong triceps. Sila ang big three na responsable sa lakas ng iyong mga braso, katatagan ng itaas na bahagi ng katawan at maging sa iyong postura. Para sa marami, ang push-ups ay parang pambatang laro lang, isang malaking pagkakamali. Pagkatapos lamang ng 1 hanggang 1.5 buwan ng regular na pagsasanay, ang iyong mga kalamnan ay kapansin-pansing titibay at ang iyong lakas ay maaaring tumaas ng 20 to 30%. Ito ay totoo kahit para sa mga taong dekada nang hindi nakatikim ng ehersisyo. Higit pa rito, ang push-ups ay hindi lamang lakas ang dinedevelop, kundi pati na rin ang koordinasyon dahil ang buong katawan mo ay nagtatrabaho. Mayroon pang isang magandang bonus, lumalakas din ang maliliit na stabilizer muscles na karaniwang natutulog lang kapag hindi natin sila ginagamit. Ang ganda pa sa push-ups, madali itong iakma sa iyong mga layunin. Gusto mo ng mas malakas na braso? Idikit ang posisyon ng iyong mga kamay. Nais mo ng mas malaking dibdib? Ilayo naman ang mga ito. Napakasimple at ang iyong katawan ay umuunlad ng pantay.
Ang ikalawang epekto, ang iyong puso at mga ugat ay magpapasalamat sa iyo. Habang nagpo-push up, ang iyong puso ay nagsisimulang magtrabaho ng mas masigasig. Hindi lang nito pinapataas ang iyong tibay, kundi ginagawa rin itong mas maganda ang daloy ng dugo sa buong katawan. Ang iyong mga artery ay nagiging mas nababanat at ang iyong presyon ng dugo ay nagiging mas matatag. Sa paglipas ng panahon, ang puso ay umaangkop, nagiging mas episyente, at sa estado ng pahinga, mas mabagal na ang tibok nito. Isang senyales ng malusog na katawan. Isipin na lang natin si Mang Roberto, isang 62 anyos na retiradong pulis mula sa Davao, na ang blood pressure ay laging nasa 150/90. Matapos ang 2 buwan ng regular na push-ups, bumaba ito sa mas ligtas na 135/85 na ikinagulat ng kanyang doktor. Isa pa, napapagana ang tinatawag na muscle pump. Ito ay kapag ang iyong mga kalamnan ay tumutulong sa mga ugat na ibalik ang dugo pabalik sa puso. Ano ang benepisyo nito? Mas mababang panganib ng varicose veins at pamamanas. Ayon sa datos mula sa Philippine Heart Association, ang sakit sa puso ay nananatiling pangunahing sanhi ng kamatayan sa bansa, kaya ang simpleng push-up ay isang libre at epektibong paraan upang labanan ito. Ang susunod na epekto, ang ating metabolismo ay bibilis na parang tarsier. Akala ng marami, ang mga ehersisyong pampalakas ay para lang sa pagpapalaki ng muscles, pero hindi. Ang push-ups ay nagpapabilis ng ating metabolismo ng napaka-epektibo. Pagkatapos ng ehersisyo, ang iyong katawan ay nananatiling nasa high gear sa loob ng 1 hanggang 2 oras, patuloy na nagsusunog ng calories, nagpapagaling at nagpapalakas. At kung ang iyong ehersisyo ay matindi, ang epektong ito ay maaaring tumagal ng hanggang 2 o 3 araw. Ito ay napakahalaga para sa mga may sedentaryong pamumuhay tulad ng mga nagtrabaho sa opisina sa BGC. Sa ganitong pamumuhay, bumabagal ang metabolismo at ang taba ay madaling naiipon kahit sa isang sobrang tasa ng kanin. Ang push-ups ay tumutulong na ibalik ang sigla ng katawan. Ang mga cell ay nagiging mas mahusay sa pag-absorb ng asukal na nagpapababa ng panganib sa diabetes at tumutulong na kontrolin ang iyong gana sa pagkain. Maging ang iyong hormonal balance ay bumubuti. Lahat nito ay nag-aambag sa isang malusog na metabolismo. Ikaapat na epekto, ang iyong likod ay didiretso at ang tiyan mo ay papasok. Kung sa tingin mo ang push-ups ay para lang sa braso, may sorpresa ako sa iyo. Ang mga kalamnan sa iyong tiyan, likod at maging sa balakang ay aktibong kasama sa trabaho.
Habang ginagawa ang ehersisyo, pinapanatili mong tuwid ang iyong katawan at ang malalalim na core muscles ay nagtatrabaho ng husto para hindi ito bumagsak. Ito ay nagpapatibay sa iyong gulugod at nagpapababa ng panganib ng pananakit ng likod. Kung gaano katatag ang iyong core, ganoon kaganda ang iyong postura. Ang iyong mga balikat ay bubuka, ang iyong balakang ay magiging stable, at ang iyong likod ay mapapanatili ang natural nitong kurbada. Ito ay lalong mahalaga pagkatapos ng edad 50 kapag ang mga kalamnan sa likod ay nagsisimulang manghina at tumataas ang panganib ng mga problema sa gulugod. At isa pa, tinuturuan ka ng push-ups na pakiramdaman ang iyong katawan. Isang saglit lang na mawala ka sa konsentrasyon, masisira ang iyong porma. Unti-unti, habang lumalakas ka, bumubuti ang iyong koordinasyon at nagkakaroon ka ng tiwala sa iyong mga galaw. Ikalimang epekto, tataas ang iyong happiness hormones at gaganda ang iyong tulog. Ang push-ups ay hindi lang katawan ang binabago, kundi pati na rin ang ating utak at mood. Pagkatapos lamang ng 10 minuto ng ehersisyo, ang katawan ay naglalabas ng endorphins, ang natural na painkiller at anti-stress substance ng katawan. Kasabay nito, lumalabas din ang dopamine at serotonin na responsable sa pakiramdam ng saya, pananabik at kasiyahan. Para sa mga kalalakihan, tumataas din ang antas ng testosterone na hindi lang nakakaapekto sa lakas, kundi pati na rin sa pangkalahatang enerhiya, gana sa buhay, optimismo at maging sa libido. Ang growth hormone na inilalabas din habang nagpu-push up ay tumutulong sa paghilom, nagpapatibay ng mga buto at nakakaapekto pa sa kabataan ng balat. At syempre, ang tulog ay bumubuti. Ang katawan ay mas madaling lumipat mula sa pagiging gising patungo sa pahinga. Mas madaling makatulog. Maraming pag-aaral ang nagpatunay na ang mga taong regular na nag-eehersisyo ay mas mahimbing matulog, mas mabilis makatulog, at mas malakas ang pakiramdam pagkagising. Susunod pa, ang push-ups ay nagpapatibay sa ating mga buto na nangangahulugang mas mababang panganib ng bali. Alam nating lahat na habang tumatanda, ang mga buto ay nagiging mas marupok. Ito ay isang katotohanan. Ngunit may magandang balita, kaya mong impluwensyahan ang sitwasyong ito. Kapag nagpo-push up ka, ang iyong mga buto sa braso, balikat at dibdib ay nakakaranas ng banayad at tamang presyon. Ang presyong na ito ang nag-uudyok sa mga cell na responsable sa pag-aayos at pagpapatibay ng ating bone tissue.
Tila nakakatanggap ng senyales ang katawan na simulan ang pag-renew ng mga buto. Ayon sa National Nutrition Council ng Pilipinas, ang osteoporosis ay isang malaking alalahanin lalo na sa mga kababaihan. Ang push-ups ay tumutulong na maiwasan ang osteoporosis, binabawasan ang panganib ng bali at pinapabilis ang paggaling mula sa mga pinsala. At ang pinakamaganda, hindi mo kailangan ng dumbbells o mga makina. Ang sarili mong katawan ang iyong personal na gym. Ang isa pang epekto ay ang pagbuti ng kapasidad ng baga. Oo, kahit ang paghinga ay maaaring sanayin. Pinipilit ng push-ups ang iyong mga baga na magtrabaho ng mas aktibo. Sa mas maraming oxygen ang dumadaloy sa dugo, bumubuti ang bentilasyon at nababawasan ang pagkahingal sa ibang mga sitwasyon. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong mas madali na ang pag-akyat sa hagdan at ang pagkahingal ay tila naglaho. Bakit? Dahil lumakas ang iyong mga kalamnan sa paghinga. Tumaas ang vital capacity ng iyong mga baga at ang iyong VO2 max o ang maximum na oxygen na kayang gamitin ng katawan. Kung dati ay tila natutulog lang ang iyong mga baga at hindi lubusang bumubuka, ngayon ay nagsisimula na silang magtrabaho ng buong kapasidad. At dahil mas maraming oxygen sa dugo, mas matalas ang isip, mas mahusay ang paggana ng puso, at ang pangkalahatang pakiramdam ay di hamak na mas maganda. Pumunta tayo sa susunod na epekto. Ang talamak na pamamaga, chronic inflammation, ay nawawala at ang katawan ay nagsisimulang mabuhay muli. Maraming mga sakit tulad ng arthritis, diabetes at atherosclerosis ay nagsisimula sa isang talamak na proseso ng pamamaga sa katawan. Hindi ito nakikita, ngunit unti-unti nitong sinisira ang ating kalusugan mula sa loob. Dito, malaki ang maitutulong ng push-ups. Kapag gumagalaw ka, pinapagana mo ang mga proseso sa katawan na pumapatay sa pamamaga. Bumubuti ang daloy ng lymphatic system, bumibilis ang sirkulasyon ng dugo at ang mga cell ay mas epektibong nalilinis. Bilang resulta, ang iyong immune system ay gumagana ng mas may kumpiyansa, ang mga sipon at ubo ay lumalayo at ang pangkalahatang pakiramdam ay kapansin-pansing bumubuti. Isang mahalagang epekto, mawawala ang pagod at mapapalitan ng enerhiya at linaw ng isip. Sa unang tingin, tila isang kabalintunaan. Ang push-ups ay isang mabigat na gawain, kaya hindi ba't dapat ay mas mapapagod tayo? Sa katotohanan, kabaligtaran ang nangyayari, mas dumarami ang ating lakas. Paano nangyayari iyon? Ang sekreto ay nasa ating mitochondria, ang maliliit na power plant sa loob ng ating mga cell. Kapag nagsasanay ka, dumarami ang mitochondria at mas nagiging mahusay sila sa paglikha ng enerhiya.
Ang resulta, hindi tayo gaanong napapagod sa ating pang-araw-araw na gawain, mas nababawasan ang pagnanais na humiga at mas dumarami ang pagnanais na kumilos. Nagiging aktibo rin ang ating nervous system na nagpapatala sa ating atensyon, bilis ng reaksyon at kalinawan ng isip. At syempre, bumababa ang antas ng stress hormone na cortisol. Nangangahulugan ito na nawawala ang katamlayan, pagkabang-isa at ang pakiramdam na parang ang lahat ay mali. Bumubuti ang koordinasyon at ang katawan ay sumusunod na parang noong kabataan. Kapag nagpo-push up ka, ang iyong utak at katawan ay nagsisimulang mag-usap at magkaintindihan. Bawat kalamnan ay sumusunod sa utos at ang mga galaw ay nagiging mas tumpak. Ito ay tinatawag na neuromuscular connection. Kung gaano ito katibay, ganun mo rin mas nararamdaman ang iyong sariling katawan. Ito ay napakahalaga habang tayo ay tumatanda dahil ang pagkawala ng koordinasyon ang madalas na sanhi ng pagkahulog na nagreresulta sa mga pinsala at bali. May mga taong literal na nadadapa sa patag na lugar at nagkakaroon ng malubhang pinsala. Ang regular na pag-push up ay nagpapabuti ng iyong balanse, bilis ng reaksyon at pangkalahatang pakiramdam ng kontrol sa iyong katawan. Kahit na 5 hanggang 10 minuto lang ang ilaan mo dito bawat session, ang epekto ay mararamdaman mo at sulit ang bawat patak ng pawis. Ngayon, hayaan ninyong ibahagi ko ang tamang teknik para sa iba't ibang uri ng push-ups na angkop sa iba't ibang edad at antas ng fitness. Una, para sa mga baguhan o mga senior citizen, ang wall push-up ay perpekto. Tumayo ng nakaharap sa pader na may layong katumbas ng iyong mga braso. Ilagay ang mga palad sa pader na ka-level ng iyong dibdib at ang mga paa ay magkahiwalay. Dahan-dahang ibaluktot ang mga braso papalapit sa pader. Pagkatapos ay bumalik sa panimulang posisyon. Ligtas ito, walang gaanong bigat sa likod at kasukasuan. Pangalawa, incline push-up gamit ang mesa o bintana. Ito ang susunod na antas. Ipatong ang mga kamay sa isang matatag na ibabaw. Ang katawan ay dapat tuwid na parang isang linya. Ibaluktot ang mga braso hanggang umabot sa 90-degree angle. Perpekto ito para unti-unting palakasin ang mga kalamnan ng dibdib at braso nang hindi sila nabibigla. Pangatlo, para sa may katamtamang lakas, ang classic push-up sa sahig. Ito ang pundasyon at pinaka-universal na bersyon. Ang mga palad ay nasa ilalim ng balikat. Ang katawan ay tuwid na parang tabla. Bumaba hanggang halos dumikit ang dibdib sa sahig pagkatapos ay umangat. Nagtatrabaho dito ang dibdib, braso, balikat, tiyan at likod. Pang-apat, knee push-up. Para sa mga nahihirapan pa sa classic na push-up, ito ang mas madaling bersyon. Sumuporta sa iyong mga tuhod, panatilihing tuwid ang katawan. Gumalaw ng dahan-dahan, walang pag-arko ng likod. Ikalima, para sa mga mas advanced, ang diamond push-up.
Ang mga kamay ay pinagdidikit na parang diamante. Ang mga siko ay nakaturo sa labas. Habang bumababa, mararamdaman mo ang matinding trabaho sa iyong triceps. Ang bersyong ito ay mas nakatuon sa braso kaysa sa dibdib. Ika-6, wide push-up. Ang mga palad ay mas malayo sa isa't isa kaysa sa lapad ng balikat. Dito, mas nababawasan ang trabaho ng braso at mas nadadagdag ang sa dibdib. Ikapito, decline push-up. Ang mga paa ay nakapatong sa isang mataas na lugar tulad ng bangko o upuan, habang ang mga palad ay nasa sahig. Ang bigat ay nalilipat sa itaas na bahagi ng dibdib at sa mga balikat. Ito ay isang advanced na uri ng push-up. At ngayon, narito ang limang karaniwang pagkakamali sa pag-push-up. Una, pag-arko ng likod. Ang katawan ay lumulundo, bumabagsak ang balakang at ang likod ay nababaluktot ng hindi natural. Mapanganib ito dahil nabibigyan ng sobrang stress ang iyong gulugod. Solusyon, higpitan ang iyong tiyan at pigi. Panatilihing tuwid ang katawan mula ulo hanggang sakong. Pangalawa, pagtaas ng balakang. Ang katawan ay nagiging parang tatsulok. Nababawasan ang pagiging epektibo ng ehersisyo dahil nawawala ang bigat sa dibdib at braso. Solusyon, ibaba ang iyong balakang at panatilihing tuwid ang katawan. Pangatlo, paglabas ng mga siko ng sobra. Ito ay naglalagay ng sobrang stress sa iyong mga balikat at nagpapataas ng pinsala. Solusyon, panatilihin ang iyong mga siko sa anggulong 45 degrees kumpara sa iyong katawan. Pang-apat, hindi buong galaw. Masyadong mababaw ang pagbaba o hindi tuluyang pag-unat ng braso sa pag-angat. Nababawasan ang epekto dahil hindi sapat ang trabaho ng mga kalamnan. Solusyon, kontrolin ang buong galaw. Bumaba hanggang halos dumikit ang dibdib sa sahig at itulak pataas hanggang sa ganap na maunat ang mga braso. Panglima, masyadong mabilis na paggalaw. Ginagawa ang push-up ng pabigla-bigla. Ito ay mapanganib at hindi epektibo. Solusyon, gawin ito ng dahan-dahan at kontrolado. 2 segundo pababa, 1 segundo pataas. Ang kalidad ay mas mahalaga kaysa sa dami. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, sana ay bigyan ninyo ito ng like at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel. Ang inyong suporta ay malaking bagay para makagawa pa ako ng mga ganitong content na makakatulong sa ating lahat. Huwag kalimutang i-share ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya na sa tingin ninyo ay makikinabang din. Maraming salamat sa panunood.